Iniimbestigahan ngayon ng pulisya ang pagkamatay ng isang lalaki sa Cebu City. Ayon sa misis nito, namatay ang kanyang mister matapos kunin ng ilang tauhan umano ng isang rehabilitation center. Makibalita tayo kay Dano Tingcungco.
Pinaglalamayan ngayon sa kanilang bahay sa Balamban, Cebu si Jerome Bendebel. Namatay siya matapos kunin umano ng mga nagpakilalang tauhan ng isang drug rehabilitation center sa Cebu City. Base sa natanggap na impormasyon ng asawa ni Bendebel, namatay ito dahil sa atake sa puso. Bagay na ayaw paniwalaan ng kanyang asawa. Base kasi sa pagsusuri, may mga pasa sa katawan si Bendebel.
Di ko motuo nga heart attack kay mo ko kakuan nga naa siya sakit sa kasing-kasing gyud.
Bisperas ng bagong taon ang napagpasyahan ng pamilya ni Bendebel na dalhin siya sa rehab dahil daw sa pagiging adik nito sa droga. Madaling araw ng Miyerkules, dumating ang mga nagpakilalang tauhan ng We Do Recover Rehabilitation Center. Ayon sa kanyang asawa, may baril si Bendebel kaya humingi siya ng tulong sa pulisya para magsilbing escort ng mga taga-rehabilitation center. Pero pinigilan ng mga pulis ang pagkuha kay Bendebel dahil kulang daw sa papeles ang mga nagpakilalang tauhan ng center.
Pangitaan nga unsay pagkatinuod nga taga-rehab sila niya, mga legal documents sa pag-pick up og tao. Wa man lang kapakita, so giingnan sila nga balik lang mo diri, kumpletuhan lang sa ninyo ang mga dokumento.
Kahit pinigilan ng pulisya, tinuloy pa rin daw ng mga umano'y tauhan ng rehabilitation center ang pagkuha kay Bendebel. Ilang oras lang ang nakalipas, nakatanggap ng balita ang kanyang asawa tungkol sa pagkamatay nito.
Igsuon pod niya, murag dako kay pagsalig ba nga safety lang iya igsuon pag-abot dito sa pag-rehab na. Nya mo na to nga nakuha naman siya nga namatay na.
Sa follow-up operation ng Balamban Police, natunto nila ang isang residente na nakakita raw kay Bendebel na humihingi ng tulong mula sa loob ng sasakyan ng mga nagpakilalang taga-rehab center.
Pag ingon niyang tabang, pag mo diyan na siya ba nga pagpuyo lang gud na, pagpuyo lang gud. Mo to pagkuan niya, gisiratan na nako kay nang nananaw man sila nako ang tulo ka tawo. Nya kakita mo ko na sila armas.
Ayon sa pamunuan ng We Do Recover Rehabilitation Center, hindi nila kinuha si Bendebel at hindi raw nila mga tauhan ng mga kumuha sa kanya. Inaalam pa ngayon ng pulisya kung sino ang kumuha at nakapatay sa biktima. Isa sa mga tinitingnang anggulo ang pagnanakaw. Ayon kasi sa asawa ng biktima, may dala itong 500,000 piso nang kunin ng mga nagpakilalang tauhan ng rehab center. Dano Tingcungco, GMA News.